Kung alternate nyo kanina ginawa natin sa first workout natin, ito naman is underhead extension. So, dalawang kamay na yung ginamit natin, guys. Yon. Oh, one, two, three, four, five. So kung isa ka sa mga gumagawa ng ganitong mali sa paggagawa ng program na ganito, so itigil nyo na to. Ayan, oh. So, dapat yung mismong arms na to is hindi yan gumagalaw, guys. Steady lang po talaga yan. Kumbaga, yung gumagalaw dito is ito lang. So, yan, kung nakikita nyo is gumagalaw yung tricep natin. Yan. So, at syempre, avoid swinging din, guys, no? Kasi mali po talaga kapag nagsiswing tayo. Ayan. Ayan. Kung nakikita nyo yung sarili nyo sa mga ginagawa kong exercise na to or yung videos na to is dapat nyo na itigil yung mga mali ninyo, guys.